Daily Prayer. Panalangin para sa karunungan, wisdom. Sa panahon ngayon na puno ng kaguluhan at maling impormasyon, hindi sapat ang talino. Ang tunay na kailangan natin ay karunungan mula sa Diyos. Marami tayong desisyong hinaharap araw-araw sa pamilya, trabaho o sa buhay. Madalas tayo nalilito kung alin ang tama, pero kapag lumapit tayo sa Diyos at humingi ng kanyang karunungan, siya mismo ang magtuturo ng tamang daan. Let's pray. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo ngayon na may mapagpakumbabang puso. Bigyan mo po kami ng karunungang nagmumula sa iyo. Turuan mo kaming magpasya hindi ayon sa aming damdamin o kagustuhan, kundi ayon sa iyong kalooban. Kapag kami nalilito, paalalahanan mo kaming manahimik at makinig sa iyong tinig. Punuin mo ang aming isipan ng kaliwanagan at ang aming puso ng kapayapaan. Gamitin mo kami upang maging liwanag at halimbawa ng tama sa aming paligid. Panginoon, ipaalala mo sa amin na ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa pagkatakot at paggalang sa iyo. Salamat sa karunungang ipagkakaloob mo sa amin ngayon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at ito'y ibibigay sa kanya, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Santiago 1:5. Bago ka magdesisyon ngayon, huminto sandali at manalangin muna. Ang karunungan ng Diyos ay laging tama at hindi nagkakamali. Kung naniniwala kang gagabayan ka ng Diyos ngayong araw, i-type mo sa comments, "Gabayan mo ako, Panginoon." Salamat at God bless.